Mainiton nga pagbati ang misugat sa team sa AWR Hope Ridge Butuan din ni sa pagsilaan aron sa pagbisita sa mga Hope Ridge sa New Bataan, Davao de Oro. Nagmanipayo ng mga kaigsuunan sa pagsilaan sa pagbisita sa Hope Ridge Butuan kauban sa itong mga kapaglaom sa Drak Rumi Mahinay ug Dante Villas. Hinungdan nga ni Ami tungod sa invitation kay ubay-ubay de ay nga mga kapaglaom nato ng mga tigpaminaw sa Hope Radio Philippines Butuan, particular sa Bible Study on the Air. O balipayon ka ayom dili lang kay ako, ang tim o team sa Hope Radio Butuan, pinanguluhan ni Pastor Meljoy Pipeto. O salamat ka na nga gibati mi o dakong kalipay. Ubay-ubay diay ay ang mga kaigsuunan nga nagpaminaw din he. O daghan na usab ang nanggabautismuhan gani sumala pa sa inyong, inyong gipahibalo kanamo nga kining uh, simbahan sa kanang pagsilaan mga hope radio okay. listeners onya uh, give follow up sa mga maabtiko nato nga mga 1000 missionary sa una malipay man o oh, magsampit ko ni mo pero karon labaw ni ko malipay yun nga nakakaplag ko ni ining pundok nga adventist kay laban na karon kay ang akong bana hingkuyong na nako og simba oh, daghan salamat ni mo Ginoo gidungog ni mo ako mga pagampo bisan unsa kalayo Gulay dapit nga dili maabot sa minsahi sa kaluwasan. Sangalan Sakaraga Regional Office of the Seventh-day Adventist Church, Og Adventist Media Karaga, Kimnisik Oglao Mahans Christian Polistico, alang Alangsa, Mispa Live News and Commentary.